Hello fellow grower! Magandang araw po! In this video, ang topic natin ay kung paano gumawa ng compost sa container. So yung compost, madalas ko nababanggit yan sa aking mga video na magandang ipanghalo sa lupa. Nagbibigay kasi siya ng uh, sustansya, organic, at at the same time may hindi mga beneficial microorganisms na kailangan ng ating lupa para gumanda yung kanyang uh, kondisyon. So dito gumagawa lang ako ng compost gamit ang aking container. At itong container na ito ay may mga butas po yan sa ilalim, pati na rin sa gilid. Yan, at may kalakihan itong uh, container na ito, around, uh, uh, kung di ako nagkakamali ito, ay around twenty gallon ang uh, capacity nitong aking uh, container na ginagawa ng compost. Sa paggawa naman ng compost ay simple lang. Dalawang bagay lang po ang kailangan mo dyan, yung mga sariwa or green na tinatawag, kagaya po ng mga dahon na yan, nakikita nyo, dahon yan ng uh, uh, labanos. Meron din dahon ng talong dyan na tinabas ko nang ako'y mag-prune. Pwede din dyan ang damo. At ka, kung ano-ano pa na kulay green, yung mukhang mga sariwa na tinatawag. Hindi ito hinahaluan halimbawa ng kanin, ano? Hindi hinahaluan ng ulam yan. And then bukod dito sa green, o nga pala, bakit hindi pwedeng haluan ng kanin? Bakit hindi pwedeng haluan ng, uh, ng uh, ulam ng mga nabubulok? Kasi po babaho ang inyong compost. At uh, mako-compromise yung kanyang integrity. Magkakaroon siya ng mga bad bacteria. Lalo na pagka yung karne halimbawa ay magkakauod yan. So dito po, mga organic lang ilalagay natin, yung mga hindi niluto, yung mga dahon na yan, yung mga damo, baging, ano po. At uh, maganda pag maglalagay kayo ng green matter, ay uh, kung pwede, gupit-gupitin nyo na. Pero pwede rin yung buo na ganyan. So yan yung unang sahog niya, yung green, and then ang susunod na sinasahog sa kanya ay ang brown matter. Okay, yung brown po naman ay uh, papel. Generally papel po yan. Pwede rin dyan ang tuyong dahon. Alright, so pinaghahalo lang yan. Na ganyan. Kailangan natin silang ma-mix ng uh, mainam. Gaya niyan. So dito meron akong mga naunang inilagay at nag-uumpisa na rin mabulok. So may nagtatanong nga, pwede bang dagdagan? O pwede pong dagdagan yan. Nasa sa inyo kung gusto nyo dagdagan or kung gusto nyo gumawa ng uh, panibagong uh, container. So yung isa kasi pupunuin mo muna, and then yung pangalawa naman doon ka maglalagay ng panibago.
Bakit kailangan na magkahalo ang green at ang brown? Ano po, yung papel o kaya tuyong dahon. Bakit kailangan nakahalo yan? Well, ang purpose po niyan ay para mabalanse ang inyong compost. Ito kasing green, pagka siya lang ang nasa compost bin ninyo, mangyayari ay magsasabaw yan, magtutubig at uh, medyo matagal din bago siya matunaw. Kaya siya hinahaluan ng brown para yung brown naman po ang uh, mag-absorb uh, ng kanyang likido na inilalabas. So yung brown po, yan ang tinatawag na carbon. At yung green naman, yun ang tinatawag na nitrogen. N, C and N ang uh, kombinasyon po nito. Carbon and uh, nitrogen. So ito po kasi mga nabubulok na bagay o natutunaw na bagay, kumakain ng nitrogen yan para sila tuluyang makompost. So para po mabalanse, nilalagyan siya ng, uh, ng uh, brown material para yung brown material naman ang mag-absorb ng kanyang mga likido. Pwede bang walang papel na ilagay? Yun lang mga green matters lang. Halimbawa, uh, wala kayong papel masyado. Uh, pwede rin po. Kaya lang ay yun nga, uh, aagos yan, uh, magkakatas. So, pwede nyo siguro sahura na lang. Kung kayo nasa apartment, pwede nyo sahuran yung ilalim at uh, itatapon na lang, ididilig sa halaman yung kumakatas sa kanya. Pagkatapos natin mapaghalo yung ating brown at saka green material, ang gagawin lang po sa ating container ay tatakpan na ganyan. Pwede mo siyang buksan every three days halimbawa para pasingawin kasi po magiging mainit ang uh, loob niyan, lalo pagka walang kahalong uh, brown material. So kailangan po yan medyo iaangat natin every three days halimbawa and then hahaluin kung kailangan haluin. Ngayon, gaano katagal naman bago ito tuluyang makompost? Well, depende po yan sa inilagay ninyo. So ako halimbawa, hindi man ako nagmamadali. So nilagyan ko rin siya ng mga baging-baging na gano'n, no? So yan po mga ganyan, matagal yan matunaw. Yan, yung mga ganito, matagal matunaw yan. Pwedeng abutin ng tatlong buwan bago yan tuluyang matunaw. Kung gusto nyo mabilis matunaw, mga dahon lang po ang ilagay ninyo. Uh, yung mga sariwang dahon at tuyong dahon at kaya mga papel. So ganito lang po ako kung gumawa ng compost dito sa aking uh, bakuran. At uh, after some time, uh, normally po ito mga before three months, eh, mga seventy-five days, the earliest sixty days ay pwede na ako mag-harvest ng compost sa kanya. Uh, nag-uumpisa sa ilalim. Sa ilalim po kasi na unang uh, nabubulok din. Kaya kailangan hahaluin mo talaga siya para mabalanse yung pagkabulok ng inyong uh, mga pinaghalo-halong material. Alright, maraming salamat po sa panonood. At magkita-kita tayo sa iba pa mga videos ni Late Grower. Bye-bye!